Oh, ito, ito po yung mga rumored na tatakbo ngayong twenty twenty-five.
Ah,
Malapit na po kasi ang eleksyon eh. Baka may mga napusuan na kayo. Mayroon tayong tatlong grupo: Team Duterte, Team Marcos, or Team Kakampink. Sino kayo sa tatlo?
ah, tatakbo ulit. Tatakbo ba si Duterte ngayon?
Sabi po ni Vice President Sara Duterte, tatakbo daw.
Ay. Siyempre, Duterte ako.
Duterte. Bakit po Duterte?
Siyempre, kahit papaano naman, ma- marami naman nagawa ang Duterte.
Apo.
Saka kahit papaano nabawasan yung mga sa drugs. Kahit sa Tondo, ramdam naman namin yun eh.
Ah, taga-Tondo kayo, ma'am?
Oo, dati kasi patago sila kung magbenta. Ngayon, lantara na naman.
Lantara na naman.
Oo. Eh, panahon ni Duterte, ang dami nagbago.
Apo.
Kahit papaano, may mga natakot.
Apo.
Eh, hindi tulad ngayon kay Marcos, wala nang takot yung mga tao ngayon.
Ayan.
Ginawa ng Duterte nyo sa anim na taon? Walang ibang pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas, si B B M lang. Si B B M lang. Unang-una, yang Duterte nyo, pagkaupo-upo ng Pangulo, nagdeklara agad ng war on drugs. Anong ginawa niya? Inubos niya ang lahat ng mga adik, mga pusher. Yung hindi natin alam adik, nagsusurindiran sa mga barangay kasi takot na takot sa tokhang. Ha? Hindi naging maganda ang takbo ng negosyo nating pulburon. Naging lugi tayo sa anim na taon na pagtitiis na yan kay Digong. Eh si B B M, wala nang war on drugs. Kaya, back to normal. Balik na naman ang kalakaran sa droga. At marami na namang kriminalidad na mangyayari sa ating bansa. <laughs> At yung Duterte nyo, sobrang inis ko niyan, ha? Mayroon siyang tinatawag na project na Build, Build, Build Program. Ha? Mga proyekto yan. Infrastruktura. Mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Makikita mo at mararamdaman mo yung sinasabi niyang Build, Build, Build Program. Nakakainis yan. Yung B B M. Ha? Si B B M natin, wala siyang Build, Build, Build Program, pero mayroon kaming Travel, Travel Program. <laughs> Na which is, pupunta siya sa iba't ibang bansa para mangakit, mangingganyo ng mga mayayamang negosyante para mag-invest sa ating bansa at mag-create ng maraming trabaho para sa kapwa nating mga Pilipino. Kaya lang, di pa nangyayari. B B M pa rin. <laughs> Solid loyalista to eh. Ha? Oh, yung Duterte nyo, ha? Yung Duterte nyo. Biruin mo, yung license, lisensya, at saka passport, ginawa niyang ten years. Paano pa makakukurakot yung mga kasamahan natin dyan sa gobyerno? Ha? Paipal eh, kaya mahal na mahal ng mga O F W yung Digong na yan eh. Ha? Naiinis ako dyan. At saka ito pa yung malupit. Ha? Ito pa yung malupit. Mayroon pa siyang programang tinatawag na N T F L C A C, na which is sugpuin, pahinain ang pwersa ng mga makakaliwang grupo. Sa anim na taon, nanghina ang ating mga kapatid sa kabundukan. Nahuli ang iba, ang iba na mayapa na.
Kaya nakakainis ang Duterte niyan. Yung B B M natin, ito yung maganda. Kaya the best president si B B M. Nagbigay lang naman siya ng almost ah, one hundred thirty na N P A, nabigyan niya ng amnestiya. Kalayaan, sumalala, malaya na naman yun. Yung mga sundalong nagbuwis ng buhay para hulihin yung mga N P A, kawawa yun. <laughs> Sobrang inis ko yung Duterte niya na. Yung Duterte niya, nagbigay ng scholarship program, ha? Nagbigay ng scholarship program sa mga kabataan. Ang iba naging pulis, ang iba naging teacher at kung anumang kurso. Walang nangyari sa ating negosyong pulburon, nalugi tayo. Kasi yung mga bata na gusto natin sirain yung buhay, nag-aaral sa panahon ni Digong. Di ngayon, dahil wala nang war on drugs, <laughs> laganap ang droga sa sulok ng Pilipinas. Nagbalik na naman ang kriminalidad. Ha? Kahit saan ka pumunta, ang daming krimen. Mga drugista, rapist, magnanakaw, hold-upper sa ating bansa. <laughs> Kaya, walang ibang the best president, si B B M. Ha? Yung Duterte nyo. Panahon ng pandemic, COVID nineteen. Ha? Hindi tayo makalabas. Pero buhay tayo. Tapos ang mga bilihin ang mura. May ayuda pa sa gobyerno. Bawat pamilya talaga ay nakakatanggap ng tulong sa gobyerno. Ramdam mo yung gobyerno kay Duterte. Nakakainis yun. Yung kay B B M. Walang pandemya. Walang COVID nineteen. Pero ang bigas ang mahal-mahal. Halos lahat ng bilihin. Mapagasolina, gulay, karne, ano ba man, isda dyan. Pero wala. B B M pa rin ang the best president. Biruin mo, magdadalawang taon pa lang siya sa kanyang pagiging pangulo. Ramdam na natin ang bagong Pilipinas. Ang paghihirap at paghihikaos ng taong bayan. Kaya pag natapos niya ang kanyang anim na taon, daming mamamatay na Pilipino sa gutom. Kaya, laban hanggang dulo mga kabangag. <laughs>